Guys, punta tayo sa labas. Samahan niyo akong bumili ng tubig kasi wala kaming tubig dito. Ayaw nilang magbigay ng pera. So, gamitin ko yung pera ko. Konti lang, mga ilang piraso lang para may mainom lang yung mga ibang tao. Bili tayo, samahan niyo ako. Bye-bye. Kainit! Ang init-init! Ang ganda ng bulaklak, oh. Plastic. Plastic, mga plastic. Ayan, ang init. <laughs> Magbubukas na siya. Pasok tayo sa loob. Bismillah. Tubig ang bibilhin ko. Bili tayo. Masarap to eh. Chips area. Ito yung chips area. This one, brother, how much? Bili ako isa lang ganito.
Excuse me. Take, take.
Ay, how much? This one, water and chips. Kaya nakabili na ako ng tubig. Kaya nakabili na ako ng tubig. Ibibigay ko to doon sa office nagtatrabaho. Kasi walang tubig, pera ko na lang gagamitin. Kasi sa office, guys, ako ang hinahanapan ng tubig. Eh, hindi naman sila nabigay ng pera pambili. So, gamitin ko na lang yung pera ko. Mura lang naman to kahit papano. Ako na lang magbigay. Yan, magbigay tayo ng tubig. Kasi kawawa sila, wala silang tubig. Magbigay tayo dun. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you. Ingat po tayo palagi. Ingat, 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 ingat.
Kaya ako yung ginawa, yung pagbili ko ng tubig. Kasi wala pa yung mando ng boss ko na pwede nang bumili ng mga items. Eh, naubusan kami ng tubig. Eh, maraming humihingi ng tubig. Ako yung tinatanong nila. Wala naman akong tinataguang tubig. Anong gagawin ko dun? Kaya ang ginawa ko, bumili na lang ako nun. Tapos binigyan ko sila tag-iisa. Tag-iisang bottle. Para may tubig din sila. Tapos yung iba, akin. Kasi ako naman ang bumili, di ba? Okay lang yun. Tubig lang yun. So, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat!